Ay nako, hindi namin alam kung anong pupuntahan namin, pero ayon sa aking mga na-research, dun sa pupunta natin sa Baguio, isa sa mga tourist spots pa lang doon yung Lion. Yan, kung alam nyo lang yung Lion. At the same time, gusto kong makita at balikan yung Mines View Park. At aside from that, gusto ko ring makita ulit yung The Mansion. Ayan. So, isa sa mga nagiging spot yun doon. At gusto kong mag-costume ulit ng nakabahag. 10 pesos lang ang bayad. Ayan, para isuot mo yung bahag ng mga Igorot.
May tanong ako, Brother Wacky.
Yes?
Totoo ba na ang mga nakabahag ay hindi na nagbe-brief?
Ay, naku, malalaman natin yan. Siyempre, lahat ng mga tanong nyo ay may kasagutan.
Basa.
Pare, masahin natin mga kapatid. So, ang tanong mo ulit-ulitin natin
Ang mga nakabahag ba ay hindi nagbe-brief?
ay, nagbibrief sila, hindi lang sila nagpapalit.
Basa.
There's not a thing that I would change. <laughs> Okay. <laughs> Oh, bakit? Ayaw nila magpalit? Kasi unique na ang mga Igorot. Yun na yun.
Oo.
Gustong-gusto nila. 'Cause you're amazing. Just the way you are. O, di ba? Di na sila nagpapalit ng bahag at ng brief. Yun na yun. Madaling-madali lang. Di ba? There's not a thing that I would change 'cause you're amazing just the way you are. Oh. Ang mga Igorot, sabi nila, maitim daw ang ngipin dahil nagnganganga, nagtotobako. Okay lang yun. Kasi when you smile, the whole world stops and stares for a while. Oh. Kaya tumitigil sa doon sa tourist spot eh. Hinahanap nila yung mga ano, hinahanap nila yung mga Igorot, hinahanap nila yun para makita nila. Kasi doon sa Baguio, bihira ka dun makakita na nakangiti. Ayan ha. So again, 'cause you're amazing just the way you are.
Kumakain po ba sila ng mga pagkain kagaya ng spaghetti, mga sosyal, ganon?
Spaghetti. Ah, okay, sige. Kumakain sila ng eto. Kung ako ay papalarin, di ba? So depende yun. Meron silang inaasahan. Depende. Depende yun kung ano yung presyo na ako'y iyong mahal pa rin. So pag mahal at mura, depende yun, ha? Pangakong ikaw lang iibigin. So siguro yung ipapatronize nila kung depende kung mahalan mo, magpakailanman. Pero syempre minsan kasi may namimilit eh. Merong gusto, eto na, kainin mo na. Hindi natin masasabi kasi di kita pipilitin. O, di ba? Kung ano yung gusto nila, yun yun. O. Sundin mo pa ang iyong damdamin. Kung anong gusto mo kainin, hayaan na lang. Ngayon, alam mo na.
Oo. May tanong pa ako, Brother Wacky.
Siyempre, ano na, sige.
Umiinom din ba ng tubig ang mga Igorota?
Tubig ang mga Igorota, eh, masasagot rin natin yan. Balik ako. Tubig.